Shout out mga road trip. Uh, doon lang sa mga hindi nakakaalam, i-share ko lang itong video na ito. Kasi ngayon guys, uh, itong side mirror ng T V S King ay natanggal. So kailangan ko mag-welding ngayon. So dito lang banda siya guys, oh. So kung mag kung magwi-welding kayo guys, be sure na uh, tanggalin niyo yung battery. So kagaya nito guys, oh, ayan. So tinanggal ko siya. Kasi pag hindi nyo tinanggal guys, masusunog yung mga wirings ng inyong sasakyan. Kahit anong sasakyan, motor man yan or sasakyan, kailangan talaga tanggalin yung battery. Doon lang ito sa mga hindi pa nakakaalam, pero kung alam nyo na ito guys, wag nyo nang, uh, wala nang problema doon kung alam nyo na. So ito nga pala guys, ay share ko na rin ito. Ito yung in-order ko sa uh, Shopee na welding. Ayan. So ngayon, tinit na-testing ko na siya. Kanina, kanina nag-welding na ako dito banda. Oh. So dito lang sa kabila. Dito lang sa kabila yung weldingin ko guys. So okay naman yung welding guys. Effective naman, wala namang problema. So ngayon, ayan, i-weldingin ko na guys. So yun lang, tanggalin nyo talaga yung battery bago kayo mag-welding. So dito, kailangan natin siyang i-on. So bago natin i-on yan guys, kabit muna natin to. Ayan. Tapos, i-on na natin to guys. two fifty lang yung setting natin guys, two fifty. So yan, pwede na yan guys, pwede na yan. So hindi na ako gagamit ng ano guys, kasi spot, spot lang naman to. Hindi na ako gagamit ng face shield.
Mm-hmm. So ayan guys, tapos na natin ma-welding. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. So ayan, na ayos na yung side mirror, nakabit ko na. So matibay na siya. Actually, papalitan ko rin naman ito guys kasi maliit siya na side mirror. Pag magkapera tayo guys, bibili tayo ng mas malaki-laki dito. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel natin guys, Mister Mike zero eight, please subscribe, like, and share. Thank you.